Para sandali lang. Kabago-bago pa lang dito, marami kang gusto apakan eh. Masyado kang sipsip kay Atty. Condes eh.
Pare, paano tayo ngayon? Daig pa natin mga ibon na huli sa bitag eh.
Kung di ba naman tayo mga kalahati eh. Yung mga hindi nyo dapat makita, nakita nyo. Dahil sa pamumuno nyo, tayo lahat nadamay.
Pwede ba pare? Huwag na tayo magsisihan. Ang isipin natin kung paano tayo makakataas sa makakalayo.
Pare, iniisip pa ba yun? Dapat lang isipin yun. Ikaw talaga, Jojo, kahit kailan isip bata ka eh. Daig pa natin susugod tayo.
Ba't mo nasabi yun? Ang masama pag hindi tayo kumilos ngayon.
Ka ba? Ha? Kukunti nagbabiyahe, maraming checkpoint. Di nasundan tayo.
Alam niyo kung meron dapat sisihin ako yun eh. Hindi ko na kayo dapat niyaya dito eh. Hindi na sana tayo sumabit sa ganitong gulo. Hindi ko naman naisip na makakasaksi ng patayan tong si Jojo at saka si Tom eh.
Huwag na tayo magsisihan. Nandyan na yan eh. Basta bukas ng umaga-umaga, tsaka tayo alis. Huwag kayo maingay, baka dito na si Mami sa linya eh.
All right, all right, naintindihan kita. Pero ang gusto kong maliwanagan, nasaan ba kayo?
Ma, don't worry. Darating kami dyan for sure. Bukas. Tsaka huwag kang mag-alala, binata na tong anak mo eh. Ikakasal na ako.
Iho, hindi mo mayali sa akin na hindi mag-worry. Remember, you're my only child. I know pag hindi ka makasagot, Jack may problema.
Ma naman.
Brian, anak, kilala kita.
Maalam ko kilala niyo ako. Pero, kailan ako pumasok sa isang gulong hindi ko nalabasan?
Sa bagay, pero mabuti na rin yung nag-iingat.
Sige, I'll see you tomorrow, ma.
Okay.
Mga nakita na pala ang ginawa niyong pagpatay. Pinabayaan niyo pa.
Eh, boss, sa pangarap po hindi namin naisip na
Hindi kayo binabayaran para mangarap lamang. Binabayaran kayo para pumatay ng salubsob sa ating organisasyon.
Ano pa hinihintay nyo? Magsikilos na kayo! Hanapin sila! Kailangan matodas na lahat ang mga uugi na yan! Bago ikalat ang ginawa niyong pagpatay.
Magsilabas kayo, mga pulis to! May huli kami kriminal sa loob. Ayaw namin kayo madamay. Sige, bilis!
Please, kailangan tulungan niyo ako. Kailangan itago niyo ako dahil may humahabol sa akin masasamang loob.
Naku, ayoko. Baka madamay pa ako. Bahala kayo dyan.
Asa sila? Nandyan sila. Sigurado ako. Alam na ba ni Daddy Boogie ito? Hindi pa. Ba't di niyo tinawag? Rocky, hindi ba mas maganda kapag nahuli natin sila, iharap natin kay Daddy Boogie, di ba? Ano? Pasukin niyo! Takbo! Tol, dali!
Nasisiyahan naman kaya sila sa trabaho nila?
I'm very sure, Daddy. At saka, magaan ang naman tungkulin ng foreman, di ba? At saka, sanay namang, makisama si Ben sa tao, hindi ba, Dad?
Ang hirap sa'yo, Benare. Sip-sip ka. Masyado kang honest.
Pare, tama na. Ayaw na namin ng gulo.
Naapektuhan tuloy ang dilensya namin eh.
Fly me to the moon!
Ah!
Ay, sorry, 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 sorry.
Ano ba nangyari?
Eh, kasi yan eh. Ginagawa pa akong manloloko eh.
Kung hindi ba naman sila, nainggit sila sa trabaho namin. Akala ba nila gusto namin to? Sige na nga, Ben, pagtapat mo na.
Bakit? Ano ba yon?
Boss, amo, pasensya na po kayo. May nangyari na naman pong gulo eh.
Ano ang problema?
Sabihin mo na.
Eh, kasi po eh, hindi po kami maligaya dito eh. Pinanganak po kami maglulupa. Dapat sa lupa rin po kami. Hindi sa puro bakal na ito. Kakalawangin po kami rito eh.
Oo nga. Tsaka ako, ayoko ng amoy lupa.
Kontra eh. Ang ibig ko pong sabihin, eh, baka pwedeng ilipat niyo muna po kami dun sa plantasyon ni Bing.
Yun ho eh, kung maaari lamang.